At yun nga ni mga kaidol, pagdaan natin nga ng dampa ay may nadaanan tayong suha. Yan, tingnan natin. <laughs> Ganda oh. So yan mga kaidol, nandito na tayo sa ating hanguan ng uling. Ito, ito yung mga inuling natin nung isang araw. Hindi natin hinango kahapon dahil baka mainit pa, o baka may apoy. At ngayon lang natin uh, hanguin mga ka-idol. Ito na, pinaagahan natin at kasi kahapon umulan. <clears throat> Kaya ngayon natin ito umpisahan hanguin na para makapagsalang ulit tayo ng isa, isa pansalang. At ganito ang gagawin natin, wala tayong mas. So damit lang ang ating kukulubong sa bunganga kasi pag mahina ang baga mo ay matindi kasi ang albok ng bao. Hindi tulad nung kahoy na
Siguro mga ka-idol, yung iba niya na yan, ano,
medyo kahit maalbok yun ay hindi naman gaano makahat sa lalamunan.
baka nga hindi na gumagamit ng ganito, baka puro gas na yung iba eh.
Ito makahat sa lalamunan ang uling ng bao. Tanggalin natin yun.
Dito sa probinsya, kahoy at saka uling ay ginagamit pa rito mga ka-idol. Talagang ito yung ginagamit ng mga karamihan dito. At hindi lang uling ang ginagatong namin mga ka-idol. Isipin nyo yung palapa lamang ng niyog at saka yung bunot ng niyog. Napakagandang panggatong mga ka-idol. Patuyuin lang natin. Kahit nga yung nagbiyak ka ng mura, pwede rin nga igatong mga ka-idol eh. Kaya lang, dito sa amin sa probinsya ay marami namang kaming nilulukad. Ay may mga bao talaga na na hindi nauuling minsan ay eh, inuuling namin upang ipanggatong. At minsan nga ni mga ka-idol ay binibenta rin namin. Binibenta rin namin yung uling pag mayroong nangangailangan. Halimbawa, kung may bumibili, ay binibenta rin namin. So kaya napakagandang tulong din ito mga ka-idol. Hindi lang yung kopra at hindi lang yung bao. Malaking tulong kasi talaga mga ka-idol ang niyog. Talagang yung niyog talaga ay ito yung sinasabi na puno ng buhay. Dahil ang niyog ay mula sa katawan hanggang sa dahon ay napapakinabangan mga ka-idol. <clears throat> At ito ang pinaka-importante, siyempre yung uling din. Kasi sayang naman kung pababayaan natin yung bao. Ay napakagandang dumalit din mga ka-idol ng baong na ng bao ng niyog. Kasi parang gas din ang dalit niyan eh. Maasul-asul naman pula-pula.
At yung kaldero mong puti ay halos hindi maiitim kahit isang linggo na. Kasi nga ni yung dalit laan ng bao ay nag-aasul-asul lang mga ka-idol. Bali nakadalawang sako lang ako mga ka-idol sa hinango kong ito. At pakayari kong paghango mga ka-idol ay nilinisan ko rin itong ulingan para magatungan uli natin at masalangan kasi alas diyes lamang ay nakahango na tayo. Kaya importante ay maisalang huli itong natitira pa. Kung inyong nakikita ay oh, isang tambak pa mga ka-idol. Kung tutuusin ay parang hindi pa kakasya mga ka-idol kasi sa bandang ibaba ay meron pang timbo na hindi naman gaanong karamihan, tama lang. Kaya parang ito lang ang masasalang itong aking napwestuhan. At paghinto ko sa paglagay nitong bao sa ulingan mga ka-idol ay umuwi muna ako ng dampa at nagdala ko sa sako. At pagbalik ko ay dumaan ako dito sa Lukban.
Tayo mga kaidol ay naga uling pa uli yung pangalawang salang. Yun, nag-usok. At naghatid tayo ng isang sako doon sa dampa. Pero may nakuha naman akong ito, suha. Ang tawagin sa amin ay lukban. Hmm. Bagong pitas. Ngayon lang. Balikan natin yung uling natin. Yung nag-usok ko. Ganda ng lugar dito mga kaidol. Pantay na pantayan. Sabid na yung ating kon. Alaga. Ayan, isang sako na lang ang tira mga kaidol. Madalit na. May, may lalagay natin na oh. Ayan. At yun nga ni mga kaidol. Pagdaan natin nga ng dampa ay may nadaanan tayong suha. Ayan, tingnan natin.
Oh, yun, buo. Yun mga kaidol, oh, buo. <clears throat> Oh. Buo yung pakabukas natin, oh. Oh. Di ba? Dito na laman. Oh. <laughs> Ganda, oh. Oh. Di ba? Buksan na natin mga kaidol. Kung ito baga ay makahat o hindi. Kasi merong makahat mga kaidol na lukban. Sana hindi makahat <laughs> itong lukban na ito. Pero sa tingin ko ay baka parang masarap naman. Yung pangalawang batch na uling natin mga kaidol. Nahango ko dalawang sako lang. Yung inukang, uh, inuling natin noong nakaraang araw. Kasi kailangan mag-uling muna kasi nag-ulanin na eh. Ito kailangan natin ng panggatong sa pang araw-araw para hindi na tayo mangahoy. Hinog na hinog mga kaidol, oh. May sakit kayo sa puso. Lukban ang kainin ninyo. Oh. Oh, di ba? Daming buto. Tikman natin. Ayos mga kaidol. Sarap. Hindi siya maasim. Natsambala natin na may hinog. Yung iba kasi mga hilaw pa eh. Hmm. Marami nga sa puno mga kaidol, kinain ng daga. Hmm. Grabing lumoy mga kaidol. Hmm.
Daming buto oh. Hmm. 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 Grabe, hinog na hinog. Hmm. Sarap mga ka-idol. Tamis. Ayos. Ito pa rin mga ka-idol oh. Pinakang ubod ng pakil o sa saging na amo. Ito, masarap din i-food trip ito mga ka-idol. Masarap din gulayin. Yung pinakang ubod nito. Diba? Parang puso lang din naman ito eh. Sayang oh. Ayun oh. Kaya lang marami siyang parang sinulid eh. Oh, masarap gulayin mga ka-idol. Hmm. Masarap naman siya, wala naman siyang lasa eh. Ito pala yung gulay nila eh. Nung mga ibang kwan, nagmumukbang. Hmm. Kaya lang pagpakil nga ni ang kinuha mo mga ka-idol, masinulid. Parang ngayon oh. Hmm. Marami siyang parang sinulid. Masarap nito, gulay. Ah, siyempre, pag hindi ka naman ito sanay magmukbang o kumain ng hilaw, ay siyempre hindi mo ito kakayanin. Kaya Kaya yung iba, paborito nila ito eh. Eh, tutuloy natin mga kaidol yun, eh. Titiklapin natin yung pantabon sa uling.
Kaya ngayon mga kaidol, ititiklapin ko muna itong saha na pinaka-importanteng pantabo natin dyan sa ating inuuling.
Tayong avocado. Nalaglag. Dalawa, hinog yung isa oh.
Yan yung magsisilbing pananggra ng lupa.
Iuwi natin yung sa dampa.
Kasi pag may saha talaga, yan ang pinakang proteksyon nila para para mamatay yung pinakang apoy. Hindi tulad kasi ng kahoy yan na sa lupa lamang at may kaunting damo ay pwede na silang mamatay yung apoy. Kasi sa bao ay iba. Ito ang pamatay ng bao. Yan o, nilalagay kong tinadtad na mga uh, ubod ng saging at saka yung mga pinagtanggalan sa batok ng saha. Yan ang pinakansilbing pandilig natin. At yan pinaka the best na kailangan ilagay sa uling. At pagkatapos ilalagay natin ng asag na kahoy. At yan mga kaidol yung part two ng pag-uuling natin ngayong araw na ito. Dahil nga na hindi natapos dahil marami yung bao. Halos may tira pa mga kaidol. Siguro sa susunod na lukaran na yun para marami-rami naman. At pagkatapos natin malagay ang saha, saka natin lalagyan naman ng lupa. Yan o, kita nyo mga kaidol. Ayan. Saha, saka dahon. Minsan naman pag walang saha, pwede lamang yung dahon na ang ginagawa ko. Dahon lang. Wala na yung palapa. Para hindi na masyadong daming tsetse boritse. Basta mabilis mo lang tabunan ng lupa, kayang tiisin ng dahon yung init sa ilalim. Habang natagal naman, yung dahon naman na ay malalanta, makunat naman yun eh. Ayan, basta maganda lamang yung pantabon natin dyan mga kaidol, hindi yan mapupunaw yung uling, hindi yan sisingaw. Huwag lang mayapakan ng kambing at saka mga kalabaw, nako, mabubutas yan, sayang ang pinaghirapan natin. Kaya dapat durog na durog mga kaidol yung ginagamit natin pantabon sa uling. Ganon din sa kahoy, dapat durog din nga yung mga tinatabon eh, hindi rin malalaki. Pagkatapos apak-apakan ang gilid para yung usok na babalak na lumabas eh hindi na makadaan. Kasi ora mismo makadaan yung usok niyan, naku po, sisingaw yan. Hanggang dito na lamang mga kaidol. Thank you.